Ito namang si dating Executive Secretary Lucas Bersamin sinabing mas ligtas ang Pilipinas sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaysa naman kay Vice President Sara Duterte. Ang Malacañang tiniyak ang seguridad ni dating Ako Bicol Partylist Representative Elizaldy Co sakalit umuwi ito sa Pilipinas. Yan ang mga balitang tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
I don't want to have a change in government. Ito ang pahayag ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin sa kabila ng kanyang biglaang pag-alis sa gabinete. Iginiit ni Bersamin na mas ligtas ang Pilipinas sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kumpara kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam kay Bersamin, sinabi nito na hindi niya minamaliit ang kakayahan ng Vice Presidente, ngunit mas nakikita niyang matatag ang direksyon ng bansa kay Pangulong Marcos. Pinuri ni Bersamin si Pangulong Marcos na anya'y competent, focused at pinaka-qualified tumakbo sa pagkapangulo noong nagdaang eleksyon. Pag-amin ni Bersamin na batay sa kanyang naging obserbasyon, lalo nang makatrabaho nito ang Pangulo, ay totoo, magaling si Pangulong Marcos. Sinabi pa ni Bersamin, masaya siya ang kanyang naging boss ay hindi abogado. Sabay bigyang diin na ayaw niyang magkaroon ng pagbabago sa pamahalaan. Sa kabilang dako, siniguro naman ng Malacañang ang seguridad ng dating kongresista na si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sakaling umuwi ito ng bansa. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, handa ang gobyerno na bigyan ng seguridad kahit sinong Pilipino na uuwi ng Pilipinas. Ito'y lalo pat sinabi ni Co na may panganib siya sa kanyang buhay na siyang dahilan kaya't hindi ito bumabalik ng bansa. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Kahit naman po sinong Pilipino ang uuwi dito at sinasabing nanganganib ang kanilang buhay, bibigyan po ng proteksyon ng gobyerno. At pati po ang Office of the Ombudsman sa ating pagkakadinig ay sinabing po proteksyonan po siya.
Inihayag din ni Usec Castro na may basbas ng Pangulo ang anumang pahayag niya mula sa kanya, lalo na kung ang mga binibitawan niyang salita ay upang kontrahin ang mga fake news. Ayon kay Castro, hindi lamang siya tagapagsalita ng palasyo, kundi kasama sa kanyang mandato ang igiit ang katotohanan sa gitna ng mga pekeng balitang nakikita sa iba't ibang social media post. Kung hindi anya siya magsalita ay maliligaw ang mamamayan na hindi anya nila papayagang mangyari. Nag-usap anya sila ni Pangulong Marcos ukol dito pero hindi niya maaaring isapubliko kung anuman ang kanilang natatalakay. Basta't may maling impormasyong kumalat, kailangan kontrahin anya ito gaya na lamang ng mabilis na pagkontra laban sa mga pahayag ni Senator Imee Marcos at ang video na inilabas ni Zaldy Co. Muli si Usec Claire Castro.
Ang ating isa sa mandato ay to counter fake news. So lahat ng aking sinasabi dito at ito ay para ma-counter ang fake news, lahat po yan ay may basbas mula sa Pangulo.
Si Usec Claire Castro mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.